Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Deputy Prosecutor ng ICC, itinalaga bilang panibagong uusig kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Duterte Youth Party List naman, kakasuhan daw ang COMELEC dahil nga suspension ng kanilang proclamation.
Congresswoman-elect Leila De Lima, hinamon si dating presidential spokesman Harry Roque na umuwi sa bansa at huwag magtago sa ibang lugar.
Agarang pagresolba sa 97 cases ng karahasang may kaugnayan daw sa katatapos lamang na halalan, ipinag-utos na ng PNP Chief.
Pangulong Marcos, ibinunyag na mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa rice smuggling noon.
At ito naman hong higit pisong dagdag singil sa mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, May 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, itinalaga ng International Criminal Court si Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang na bagong hahawak sa kaso laban ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos pansamantalang magbitiw sa pwesto si Prosecutor Karim Khan dahil sa pagpapatuloy ng isinasagawang investigasyon ng United Nations ukol sa paratang ng sexual misconduct laban sa kanya. Makakasama ho ni Deputy Prosecutor Niang sa uusig kay Duterte si Prosecutor Nazhat Shameem Khan. Mababatid na si Niang ay nagsilbi bilang Prosecutor General ng Court of Appeals ng St. Louis sa Senegal at naging direktor din ng Criminal Affairs and Pardons sa Ministry of Justice. Nagsilbi na rin siya sa iba't ibang posisyon sa International Criminal Tribunal for Rwanda. Naging regional representative ng United Nations Office on Drugs and Crime sa Southern Africa at naging hukom sa Appeals Chamber ng International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia at ng ICTR.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC daw ho, abay kakasuhan daw ho ng Duterte Youth Party List dahil nga ho sa suspension ng kanilang proclamation. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Erlin Lingua at Ron Bawalan. Batay sa COMELEC, ang pagpapaliban ay bunsod ng seryosong alegasyon mula sa kasong isinampa ng Kabataan Party List noong 2019 na dati na umanong sinagot ng Duterte Youth at binasura ng Korte Suprema. Giit ni Cardema, hindi makatarungan ang biglaang paghinto ng proklamasyon sa kabila ng milyong boto na nakuha nila at ng dalawang magkasunod na termino sa Kongreso. Dagdag pa niya, kung seryoso ang kaso, bakit sila pinaupo noong 2019 at 2022? Malinaw umano itong panggigipit at paglapastangan sa boto ng taong bayan. Nananawagan ng Duterte Youth na hayaan silang manungkulan bilang oposisyon sa Kongreso at suportahan ng AFP at PNP sa laban kontra kriminalidad at terorismo. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, formal lang ipinroklama ng Commission on Elections ang pagkapanalo ng 1Tahanan Party List. Kabilang ho ang 1Tahanan sa 52 party list groups na ipinroklama kahapon na dinaluhan ni 1Tahanan Party List Representative Attorney Nathaniel Nat Oducado. Sa kabuuan, nakakuha po ang 1Tahanan ng 309,761 na mga boto sa nakaraang halalan na siyang naging rason ng pagkakaroon ng isang upuan sa Kongreso. Una na nagpasalamat ang 1Tahanan sa suportang natanggap nito sa publiko at nangakong hindi mapupunta sa wala ang mga boto na nakuha nila at ipagpapatuloy ang misyon na magsilbi sa pamamagitan ng makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Harry Roque. Hinamon daw ho yan ni Congresswoman-elect Leila de Lima na umuwi na ng bansa at huwag na raw magtago sa ibang lugar. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dapat magtago at dapat ay harapin ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanya. Ito ay komento ni Congressman-elect Leila de Lima kaugnay sa isyu ni Roque at sa inihaing warrant of arrest dito.
Ayon kay De Lima, hindi dapat magtago ang dating tagapagsalita at magpasailalim sa aplikasyon nito sa asylum. Iginiit din nito na alam niyang batid ni Roque na may principle pagdating sa law na flight is indicative of guilt, kaya naman hindi umano siya dapat magtago sa ibang bansa at dapat ay harapin nito ang akusasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang agarang pagresolba sa 97 cases ng karahasang may kaugnayan sa katatapos lamang na eleksyon, ipinag-utos na ng PNP Chief Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng PNP units sa bansa na bilisan ang investigasyon at resolusyon ng mga naitalang insidente ng karahasan na may kinalaman sa katatapos lamang na 2025 national and local elections. Umabot sa 97 ang validated election-related incidents ang naitala ng PNP sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mahigpit na direktiba ni General Marbil sa mga regional at provincial directors na regular na magulat sa progreso ng mga kaso at tiyaking mapapanagot ang mga sangkot sa ilalim ng batas. Bagamat mas mababa ang bilang ng ERIs ngayong taon kumpara sa mga nakaraang halalan, binigyang diin ni Marbil na hindi dapat baliwalain kahit isang kaso ng karahasan. Kasabay nito, hinimok ng PNP ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at agad na magsumbong ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa investigasyon sa pamamagitan ng mga himpilan ng pulisya o sa kanilang official hotline. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senate President Chiz Escudero, suportado raw ang panawagan ni Pangulong Marcos na isantabi na muna ang politika sa pagseserbisyo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sang-ayon si Senate President Chiz Escudero sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isantabi ang politika at ituon nga ang pokus sa pangangailangan ng mga Pilipino. Ayon kay Escudero, tama nga lang ang tinuran ng Pangulo dahil walang magandang maidudulot ang pamumulitika, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino na kumakaharap naman ng problema araw-araw. Giit pa niya, tulad ng mensahe ng Pangulo ay napapanahon na rin para magkapatawaran o magkaisa sa pagseserbisyo sa bayan.
Dagdag pa niya, ang pagiging bukas naman ng Pangulo na makipag-ayos kay VP Sara Duterte ay nagpapakita lang na dapat unahin palagi ang kapakanan ng mga Pilipino bago ang personal na interes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, si Pangulong Marcos ibinunyag na mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa rice smuggling noon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mismong mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa smuggling ng bigas bago pa man siya maupo bilang Pangulo noong 2022. Sa isang podcast interview, sinabi ng Pangulo na spoiled ang ilang opisyal noon kaya nadatnan niyang kaliwat kanan ang iligal at legal na importasyon ng bigas. Dagdag ni Pangulong Marcos, ginamit pa ang smuggled rice para kontrolin ang presyo sa merkado kaya lumaganap ang hoarding na lalong nakaapekto sa mga lokal na magsasaka at sa presyo ng bigas. Giit ni Pangulong Marcos, kumita ang mga sangkot na opisyal at nakikinabang sa sistema kaya hindi umano interesado ang mga ito sa reforma na makakatulong sana sa taong bayan. Bilang tugon, isa sa naging hakbang ng kanyang administrasyon ay ang pag-raid sa mga warehouse na pinaghinalaang nagtatago ng smuggled rice. Dito umano nakita ang lawak ng katiwalian at ang epekto nito sa supply at presyo ng bigas. Nakita rin daw ng Pangulo ang pangangailangang ayusin ang National Food Authority, palitan ang ilang opisyal at amyendahan ang ilang batas upang tuluyang masugpo ang problema sa rice smuggling at maisaayos ang sistema ng supply ng bigas sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Target ng pamahalaan ay pagpatuloy ito nga pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas hanggang sa pagtatapos na raw ho yan ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos. At kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., inatasan na raw ho siya ng Pangulo na palawigin pa ang programa. Sa ngayon, anya, ay pinaplansya na lang ang gagamiting formula, bagaman meron na ho silang ideya kung magkano ang posibleng magastos ng pamahalaan para sa programa na yan. Nilihim naman ng kalihim na hindi lahat ng Pilipino ay sakop po ng programa sa ngayon. Partikular na nga ho ang mga may kakayahan namang bumili ng bigas sa regular na presyo. Sa ngayon, isinasagawa na ho ang masusing pag-aaral upang matukoy ang mga sektor na tunay na nangangailangan ng subsidiya, lalo na nga ho yung mga nasa laylayan daw ho ng lipunan. Batay sa inisyal na plano, tinatayang nasa 15 million families na may 4 hanggang 5 miyembro o tumbas ng humigit kumulang 60 milyong Pilipino ang posibleng makinabang sa programa na yan. Habang patuloy pang tinutukoy ng ahensya ang dami ng bigas na maaaring ibenta kada buwan para huyan sa bawat pamilya.
Brigada Balita Nationwide.
Consolidation ng ayuda programs para bumuo ng Rice Assistance Fund. Target naman ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ng Kamara ang pag-consolidate at paghahanay ng mga umiiral na ayuda programs ng gobyerno upang makabuo ng Unified Rice Assistance Fund. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, plano nilang pagsamahin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, DSWD Food Assistance at Rice Program ng Department of Agriculture. Palalakasin anya ng naturang pondo ang National Food Authority o NFA upang gawing stable ang supply ng bigas at maihatid ang 20 pesos kada kilo sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ipinaliwanag din ni Romualdez na ikokonsidera ng Kamara ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP at iba pang targeted subsidy programs bilang complementary channels upang maabot ang mga mahihirap at vulnerable sector. Tiniyak ng speaker sa publiko sa pakikipagtulungan sa Executive Department na sisiguruhin na ang rollout ng 20 pesos kada kilo ng bigas ay magiging efficient, transparent at protektado mula sa korupsyon o pang-aabuso. Bukod dito, gagamitin umano ang teknolohiya tulad ng National ID Integration, e-vouchers at digital monitoring. Pinuri naman ni Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa pagsusulong ng mga solusyon na tutugon sa inflation at food insecurity sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng pamunuan ng Office of Civil Defense na pinayagan na ho nilang pasukin ang 6-kilometer danger zone sa Bulkang Kanlaon. Ngunit nilinaw ho ng OCD na ang pagpasok dito ay limitado lamang. Ayon po kay Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, papayagan lamang na makapasok sa lugar ang mga magsasaka at ang mga kinatawan ng pamilya na bibisita sa kanilang mga pananim at bahay na naiwan sa lugar. Nakatakda din sila ng oras ng pagpasok na magsisimula ho ng alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang makaiwas pa rin sa posibleng maging aktibidad ng nasabing bulkan. Gayunpaman, pinayuhan pa rin ng ahensya ang mga residente na maging maingat at maging alerto sa lahat ng oras.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng Philippine Statistics Authority na mali raw ho pala ang naunang datos na una ho nilang ibinigay hinggil nga ho dito sa functionally illiterate sa Pilipinas. Mga kabrigada, nasa 5.58 million lang daw ho pala ang itinuturing na functionally illiterate o yung may mahirap po sa pag-unawa at pag-intindi ng binabasa sa buong bansa. Yan ho yung matapos i-anunsyo noon sa isang pagdinig ng House Committee na nasa 18.9 Milyon ang bilang ng mga junior high school at senior high school graduates na functionally illiterate. Sinabi rin ho ni PSA Assistant National Statistician Adrian Cerezo na ang naturang bilang ay kinabibilangan ng may edad 10 hanggang 64 na taon na una na nga hong nilinaw na rin ng DepEd. Sa kasalukuyan, umaasa pa rin naman ng DepEd na masusolusyonan na ho ito at hindi na madadagdagan pa sa pamamagitan ng revised senior high school curriculum na gagamitin nga ho yan sa pagbubukas ng panibagong school year sa darating na Hunyo.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Department of Education na lalahok ang 841 na mga paaralan sa buong bansa sa pilot run ng nirepasong Senior High School Curriculum sa pagsisimula ho ng school year 2025-2026. Sa naturang bilang, sinabi ho ni Education Undersecretary Wilfredo Cabral na 727 sa kanila ang tiyak na handang-handa na sa naturang programa. Dagdag pa niya, magpapatupad sila ng mahigpit na monitoring sa implementasyon nito. Mababatid na nag 841 na mga paaralan, mga kabrigada, ay 6.60% lamang ng kabuang 12,739 senior high school na mga paaralan sa buong Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, abiso naman ho sa mga motorista. Nako, eh kung ngayon pa ho kayo magpapakarga, nahuli na ho kayo. Epektibo na ho kasi kanina ang alas 6 ng umaga. Ito nga hong panibagong round ng dagdag presyo sa mga produkto ng petrolyo. Matapos nga ho yung 2 linggong magkakasunod na rollback. Meron pong idinagdag, kabrigada, na 1 pesos and 20 centavos sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, malaki-laki, 1 pesos and 70 centavos per liter ang dagdag. Samantalang sa kerosene naman mga kabrigada ay 1 pesos and 20 centavos. Ito nga hong oil price hike mga kabrigada ay bunsod daw ho yan ng kasunduan ng Amerika at ng China na pansamantala munang hindi patupad ang taripa. Dahil ho dyan, tumaas ang demand at nagpatuloy ang kalakaran ng dalawang bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa atin namang health news, kabrigada, baliwala ang iba't ibang paraan para ho mapanatili ang maayos na kalusugan eh kung wala naman ho kayong personal and proper hygiene. Lalo na ho sa mga teenagers ha, ang kalinisan sa katawan ay mahalagang bahagi po ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lamang para sa pisikal, kundi para mapanatili rin ang kalusugan at maiwasan ho yung pagkalat ng sakit. Ang simpleng paghuhugas ng kamay bago kumain. O ito, regular kayong maligo, pagsisipilyo ng ngipin, at ito nga hong pagpuputol ng kuko ay makatutulong upang maproteksyonan ng sarili mula ho sa mga mikrobyo at mga impeksyon. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Nakapartner ho ng parents para matiyak na healthy ang ating mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang nga Fast Relax at Standout ES4.
Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.